Tuluyan ng pinasok ng anak nina Sunshine Cruz at Cesar Montano na si Angelina ang mundo ng showbiz. Kabilang si Angelina sa mga bagong talent na inilaunch ng Kapamilya Talent Agency. Signed, sealed, and set for stellar milestone. Congratulations on your shining now, the Star Magic Management contract signing. Hashtag Angelina Cruz, welcome to the Star Magic family, ayon sa Instagram post ng Star Magic. Sa Instagram post ni Angelina, nagpasalamat ito sa ibinigay sa kanyang oportunidad. Extremely blessed and grateful to be given this opportunity. Maraming salamat Star Magic and A B S C B N sa tiwala and to my A L V Talents family for always being by my side. Here's to growing, learning, and chasing dreams. Excited for what's to come, ayon sa post ni Angelina. All out naman ang suporta nina Sunshine at Cesar maging ng mga kapatid ni Angelina na sina Sam at Cheska sa contract signing. Matapang na naglabas ng saloobin ang phenomenal box office star na si Vice Ganda tungkol sa mga magulang na walang ginawa kundi mag-anak ng mag-anak. Naniwala ang T V host comedian na kagagawan ng bawat magulang kung lumaki ang kanilang mga anak na hirap na hirap dahil nga walang sapat na pangtusto sa mga pangangailangan ng pamilya. Kaya ang sabi ni Vice, dapat daw nahihiya rin ang mga magulang sa pagkakaroon ng sandamakmak na anak kahit na alam ng mga ito na wala silang kakayang bigyan ng maayos na buhay ang mga bata. Sa bagong vlog ni Vice, nakasama niya ang former Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition housemate na si Shuvee Etrata. Dito ibinahagi ng Kapuso Star ang mga hugot niya sa buhay. Revelasyon ni Shuvee, yun yung naging parang hatred ko ba kasi bakit ba ginawa kaming siyam? Kung hindi naman nila kaya, lima pa lang kami noon, hirap na kami. Tapos nag-anak naman sila ng nag-anak, never silang tumigil. Yun po yung bubog ko, saad ng actress sa T V host. Pero nilinaw ng dalaga na napatawad na niya ang mga magulang. Tila natauhan din ang kanyang pamilya nang maglabas siya ng kanyang saloobin sa isang episode ng P B B. Reaction ni Vice, dapat talaga mahiya yung mga magulang kasi di ba lagi sa lipunan, mas nare-require yung mga anak na mahiya sa kanilang mga magulang. Pero dapat ang mga magulang mahiya rin sa kanilang mga anak, lalo pa bata ka pa at wala ka pang kakayang buhayin ang sarili mo. Paalala ng T V host at komedyante. So nakadepende yung uri ng buhay mo sa kung anong uri ng buhay ang ibibigay sa'yo ng mga magulang. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.